Hello guys, ang daming mga tao dito ngayon guys, no? Ito po ang haraj. Klase-klase po ang mga benta, may mga gulay. Basta klase-klase guys, nandito na lahat ang mga bibilhin nyo. Ang daming gulay doon, no? Ang daming tao guys, tingnan nyo.
Tama tayo, tara na.
Doon, doon sa unahan.
Ano yung dalawa?
Tawagan mo na si Teddy na naman, ano na naman sa ano sa, sa sunglass. <laughs>
Basta may pera.
Yung kasama namin guys, oh. Madilim yan, ayoko ni ganyan. Oh, ay laka. Sana all. Pila man natin? Nindot siya?
Bahala na, pagkuhan lang ko sa init.
Pila man na siya? Oy? Lima ra man ang tao.
Thank you so much. Use is use. Harara mafi, shamas mafi.
Halika na. Halika na, kain na tayo muna. Cons, halika na, Cons.
Tara, tara, tara muna. Kami yan. Eh, mawala. Tara, Lon. Kaya tayo mag-video.
Doon, no? Ang daming tao dito, guys. Saan sila? Eh, ano mo sila, ha? Onisan, Cons, alam mo yung manok doon? twenty-two, twenty, twenty-two lang.
Oo.
Ang laki, pero nakakapagod naman magkatay. Pero malaki din yun, Cons. Ayan, oh. Mga tsinilas, Cons, oh. Doon ang parata. Unahan.
Dito dano.
Dito tayo daan. Ang daming mga ano guys, oh, hinahalo sa mga biryani. Doon banda. Wala na kasing iba. Dito lang kasi banda.
Naman, nandito na yata lahat ng tao sa Riyadh.
Oo, nandito yung itlog, oh.
Nandito na yata tao sa Riyadh.
Itlog na napakalaki.
Magkano yung ganyan?
Tanungin mo.
Kam Riyadh ada anda.
Kamriel hada.
sixteen. Oh, sixteen. Oo. sixteen
Double yan, double.
W. Oh. Baban ba na?
Dito, Cons. Mayroon na yata dito, Cons. Parata.
Discount, discount, Kasabel Sukar, Talatarial, Fadale Mudir. Discount, discount, Kasabel Sukar, Talatarial, Fadale Mudir. Discount, discount, Kasabel Sukar, Fadale Mudir.
Doon, oh. Ito guys, sa mga baka.
Ay, dito pala. Parata. Parata ba to?
Oh, yan, yan. Ayan, oh. Ah, puno.
Puno, Cons? Guys, punta muna kami sa paratahan, no? Ang daming tao. Cons? Cons, anong order? Anong order? Hello guys, dito muna kami guys sa ano na, paratahan. Ang parata muna tayo. Anong ano?
Okay.
Ano mo order mo lang? Ikaw, ikaw may natibaw na.
Oh, te, ay, anong order natin parata tapos?
Chay.
Chai, no? Pepsi siguro sa'yo. Baka Pepsi. Parata. Oy, upo muna tayo. Pupunta lang daw dito ang magano. Ang gulo-gulo.
Ah, pupunta lang rito.
Hello guys, dito na po pala guys, no? Ang daming kumakain dito guys ng mga ibang lahi, mga Pakistan, India. Kami lang yata ang Pilipino dito, no? Ano, dami.
Uh, kuman tayo.
<laughs> Siyempre. De, de, sana yung ano,
Good morning guys, nandito kami sa isang ano, ah, kainan. Bali, mag-almusal kami ng parata. Tulad ng dati, almusal ng parata. Chay. Ayan. Maraming tao dito guys na kumakain. Ayan sila oh.
ang daming tao dito guys.